Orasyon para makatuklas ka ng mutya sa gubat o sa dagat. O dakilang lumikha ng kalikasan, taglay mo ang hiwaga ng lupa at dagat. Gabayan mo ako sa aking paghanap at buksan mo ang aking paningin sa mga bagay na banal. Kung may mutyang nakatago sa iyong likha, naway pakita ito sa mga tamang oras at sa marangal na dahilan. Ilayo mo ako sa kapahamakan at tukso at naway magamit ko ang anumang aking makita para sa kabutihan at hindi sa kasamaan. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin, di kaya iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tenet Opera Rotas, Oyabem Christum Illustrimum, Oyabem Christum Illustrimum, Oyabem Christum Illustrimum. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa makatuklas ka ng mutya sa dagat, sa sapa o sa gubat man. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.